Ay, ano ito? Yan o, yung malaki ay tag 25.
Bibilang ko ng merienda yung ano, apat kong bodyguard.
Tatlo daw sa Yan. Tatlo sa Yan dyan si Roger Will. Ay, Liliman di
Tatlo. Tatlo lang? 25.
Dito.
Bakit kayo nahiya? May maglibre sa inyo si Sir Leo.
Ilan dito? Ilan tayo? Magkain ka tayo?
Hindi.
Ma'am, pakihiwalay na lang yung hopya po sa akin.
Tatlo dito.
Pakihiwalay. Tapos, bigay mo na lang sa kanila yung sa kanila.
Which one?
Oh, may bodyguard ako. Ayun.
Ano ba siya bigla?
May apat.
Which one?
Gab-gab. Si Gab-gab ang chef nila, ang chef. Oh, ayan.
Which one, tayo? Bukas yan ba? Ginayin mo lang.
So kami ay ano, papasok at magdadasal konti. Ito, sarado mo na, Gab. Yan, papasok kami. Ito yung simbahan namin dito sa Maitum. Ayan. Iwan ng tsinelas. Iwan ng tsinelas. Iwan to. Iwan ng tsinelas. Iwan ng tsinelas. Sila, para ilagay ko sa YouTube. Kayo yung bida sa YouTube. Oh, hey.
Ako.
Ano masasabi niyo dito? Martin, anong masasabi mo? Sa lugar niyo? Ha? Ikaw?
Wala akong masabi.
Wala kang masabi? Hindi niyo masabi kung maganda o ano?
Maganda ang baybay.
Ha?
Maganda po dito kasi New Year na.
Nice one, sir.
Mag-New Year na.
Opo.
Christmas madaling araw magpaputok.
Oo. So, ayan. Saan yung ano? Bilihan ng...
Bangsi, ayun. Bangsi. Baka dito.
Hindi bangsi. Manok.
Ay!
Manok.
Ayan, yun dyan.
Meron dyan?
Ano ko na? Uy, taan piping man yun. Tanungin niyo, may piping.
Meron naman dito.
Ito, bahay ng ano? Tiga?
Pabenta naman oh.
Pinsan namin. Bahay ng pinsan namin.
Nakatay? Ay, nakatay na.
Ito, Gab. Bahay ng pinsan natin to. Ng lolo nyo. Atiga?
Wala.
Atiga?
Doon tayo to.
Oo, bahay ng
Sir, doon sir, oh, meron doon. La,
Wala na.
Baradi.
Baradi?
Baka meron doon. Magdaan tayo pa kanan. Tapos diretso na.
Ito sabi niya, akala ko ano. Sabi niya kasi ano, marinated bangus eh.
Ah.
Si Lula man ito.
Gani, sabi niya.
Wala ikaw.
So walang isda, walang ano dito, bangsi. Ay, walang manok.
Wala, dito.
Oo.
Yung palengke, meron doon sa palengke. Pero malayo lang.
Malayo eh. Talipapa.
Uy, itong mga lubi doon, lagi putol na. Talipapa? Oo, oh,
Sino gani yun?
Tabi ka.
Jojo na friend! Ay, sino to na bahay oh? Bakit? Sa akin yan, di pag ako lang kahapon. Ngayon lang di ano.
Araw pa gani yan.
Isang araw ako nagawa niyan, yun na yung nagawa.
Dati na gani yan.
Ano yung gate na ko,
<laughs> Ano dahil? Di man na mag...
hindi, magano lang, tulak lang nila lang. Tulak, tulak.
Ato ka dyan ba?
Saan tayo?
Dyan, di ba?
Ito?
Gabutan sa pan. Dyan, gabutan ko sa pan.
Ah, saan ka galing?
Pero pagkalog na kay gatahi ni motor.
Girl.
Ah, sa, aba, aba, grabe mga idol mo ah. Ha?
May apat akong bodyguard. Ayan, hangga.
Aba,
<laughs>
ano yung dami na daw? Ano ka?
Iya,
Kibot-kibot ka, tignan mo yung kwarto.
Ah, naghahanap ng manok. Ante. Hanap ng manok.
<laughs> Ay.
O, ante. Wala kasing ulam.
Awan ulam? Diyan kumanitid ini manok.
Aso na lang!
Sarap magtiba
Pang sogwa!
Ano, Uncle? Hindi ka naman nagiinom.
Lagay no moy.
Oh, bigyan ng isang tanduay, Uncle. Kuha mo ng isang tanduay.
Asan?
Sa isang tindahan.
Para bukas. Ante.
Ah, para bukas, Uncle. Okay na, Uncle. Para bukas. Oh.
Bukas.
Okay. Walang problema. Sige, Uncle.
Oo.
Sawa ka bukas.
Eh, sasalamat ng araw din.
Ah, okay. Okay, Uncle. Okay, welcome.
Manok naman ng kalakawan. Itong manok na nag-iihaw.
Manok na galakakaw, bilhin.
Oh. Ay, ando guys, manok.
Uy. Ayun na.
Ayun na yan.
Alis ko ang dagilay mo manok dyan. Nakatulog na siguro.
Ano?
Diba, kagising ko lang po nakakatulog. Ablong, ablong. Nakatulog ko lang sa kagising. Diba?
Yung bahay to sila ano? Bahay nila.
Abog. Abog sana.
Bahay ni Usang? Nila Usang?
Usang, usang, usang. Ito, bahay nila Ate Jam. Diyan yung
Kyle, magna kami bay.
Ito, bahay
<laughs>
Bahay nila Ate Jam.
nila, Kwan.
Ha? Jam jam?
Ate Jam. Bahay nila tayo.
Opo.
Bahay nila tayo.
Ah!
Bahay nila. Bahay nila tayo.
May tao?
Wala.
Wala.
Wala naman. Ito dyan yan.
Ah, wala na nakatira.
Wala na.
May ahas na bitaw dyan, Ten.
Ah, may ahas na? Hala.
Di ba dyan na-birthday si ate? Yun yung bahay nila auntie kanina.
Saan?
Di ba kinukuha ng yun natin, oh?
Doon sa papasok.
You know?
Auntie nga. Kung kausap niya yung simbahan ba? Yan yung mga bahay dyan. Ito na yung dalawa.
Asyenda na ito, asyenda.
Ito bahay nila, Kwan. Doon sa ano. Doon.
Yan po, yung pabenta ng manok.
Sinong ano dito?
Tindahan.
Dungol.
Tindahan ni Auntie Bing.
Sinong dungol?
Dito. Oy, sino dungol daw?
Sinong dungol dito?
Tayo.
Ano ba? Damay-damay sila.
Gatas ba?
Dito, oy! Dito pala.
Oy, dito po.
Ah, dito? Meron? Oh, dito daw.
Bili na.
No.
Long, may manok kayo, Long?
Manok ko. Ay, di ba?
Buo? Agmano?
Magnolia.
Ten.
Libon?
Magkano ang isa? Ah, kinikilo. Kala ko hindi buo. Gab, tingnan mo, Martin.
Report. Report. Ay, report. Bo. Doon mo buo. Buo daw. Bo. Itanong niya lang.
Ako, matigas pa.
Report, matuwa. Report.
235.
Ito ko daw.
235. Matigas?
Ay, sorry.
Frozen? Ay!
Frozen. Frozen.
Jose.
Pangrabi eh. Ano mabalin ah?
Wah.
<laughs> Ah!
Magan. May highway.
Pangrabin. Pangribe ah.
Ay, pwede man ilagay sa kwan.
Da, ito yung highway. No, hindi masama. Hindi maganda.
Highway.
Oh, singaro din de.
Tali pa pa.
Ala, problema natin. Ah, sinong sasakay natin?
Papang.
Ganun ba?
Ay, na lang ngayon, tatay.
Katay. Dante. Hindi na kami pa eh.
Drop! Kuya! Ano kuya?
Ilang minutes na tayo naglalakad? Tabi, tabi, Martin.
Pili Martin. Kumain ka ng car.
Ang motor car? Hindi yan. Motor car.
Dati walang bahay dito. Pero ngayon puro bahay na dito sa tabi oh. Grabe.
Nohoy!
Puro bahay na dito.
Mga
Oh, tabi-tabi na bahay. Ha?
Nulog mga pirata.
Oh? Kita mo ah.
Eh, iwan sa kami sa ramen. Kami lawan pa rin.
Sino kayong utusan natin? Bibili ng manok.
Si Mamang, Papang.
Oh, sila po kay may motor sila.
Hindi pa, hindi.
Ito, pinsan ay nandito sila ngayon, may mga tao.
Di na pwede. Gamitin mo pa yan to, yung pan mo. Drone mo.
Ha?
Yung drone mo. Ayun, so dito.
Hindi ko alam kung gagana pa yun.
Ha? O hindi, amin na. <laughs>
Oh, may barbecue dito mamayang gabi. Uncle?
Kanya,
Naghahanap ng manok.
manok na,
Oo. Yung pagka-ulam. Walang ulam.
ha? Wala kang manok?
<laughs> Matigas. Sinong bibili kaya?
Wala man.
Wala siya eh.
Nandun.
Ah, dumating na?
Bago lang. Ah.
Ah. Sige. Sino ang tatawag sa kanya? Oh, may piyesta dito. May piyesta. Mukhang maganda ang ano nila dito. Oh. Merong ano.
Makandilito, makandilito.
Saan?
Sa likod.
Yung naghanap Make up po siya.
Sa makeup. Nandun si Carlo magbili.
Sino?
Carlo.
Saan?
Sino?
May motor siya?
Kay Papa niya.
Oh, sige, sabihin nyo. Hintayin ko dito.
Kaya mo to si Carlo.
Ha?
Ano ba mo?
Ito na?
Hindi, yung lulutuin pa. Ayaw ko anong klaseng luto ang gagawin.
Ay, yung manok niyan.
Ha?
Yung manok yan ni Ian.
Matakan niyo pa sa akin?
<laughs> Pagsabong naman natanggal.
Hindi, dulo, tatlo doon sa tip, oh.
Magkano ang ano niya, benta niya? Ano, babalatan pa.
Oo, ah.
Oh, hindi yung luto na, yung balat na.
Yun, oh, yung tatlo.
Yung balat, yung balat, yung balat na.
Manok yaw, tatlo,
Bili ka ng manok?
Kaninong motor kami din?
Ay, ewan ko kung anong motor na makukuha mo dyan.
Ayun, kay Ate Gigi na lang.
O, sige, kunin mo. Eh, sa highway daw. Kaya mo?
Ah.
Kal?
Ha?
Kal na manok?
Magnolia.
Ay, luto na?
Ay, napala ito eh. Ay, napala. Ha?
Ayun na.
Ah, nakabili ka? Ah.
Nauna na! Nauna na si Tito Jack.
Magkano?
One trip.
1-1 lang yun.
Money, money.
1-1? O, bayad, bayad. 1-1. Okay, 1-1?
Naluto.
Money to.
Naluto diya?
Anang kan?
Ay.
Hindi ko na pinahiwa kasi tagtarin yun.
Ah, hindi mo pinahiwa.
Hiwa lang.
Oo. Hindi, hiwain nyo.
Ate?
Hindi yung parang ginawa nung ano, yung sa luto na, yung luto na. Sinachop niya na.
Ay, patadtad.
O, gawin mo ng ano.
Anong gagawin mo yun doon?
Ewan ko anong klaseng luto ang gawin nila doon.
Eh, paluto.
O, tag 25 kayo, apat.
Dita, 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 bro.
Ayun, may libre, may libre.
Tag 20 po, ambag. Ay,
O, ali. Kahit. Thank you.
Yeah, rice.
Ako kilala, te? Si Manong Brian.
Ha?
Casey nga Tolentino, kumpak na kami ni Garme.
Ah!
Garme nga Tolentino, Manong
Ah! Hello, kamusta? Kamusta, madam?
Hi! Good afternoon.
Good evening na ata eh.
Ay, good evening na.
Ah.
Di ba seaman ka?
Siman.
Dalawa tayo, ati tayo.
Masaya mamaya atang gabi dito ah. Mukhang may piyestahan sila dito oh.
Oh, 20 sa'yo. 20! Oh, 20. 20 na, Fry. Akin din natin, 20 na price. Tig 20, 20 kami. Price, price lahat. Apo.
Kumusta ang business? Malakas? Ah.
Malakas kasi
Ah, piyesta sila. Piyesta nila.
Pag Monday to Friday, ay Monday to Saturday, ulam, luto ulam. Ngayon, dito,
Aha. Okay.
Ganyan, George.
Ha?
Ganyan, George.
Sino nanlibre sa inyo?
Oh.
Ba, yung mga bodyguard ko, may nanlibre sa kanila, oh.
Ilan bibili mo tayo? Hindi ako magkaya ng price.
Hindi ka na.
Apat, tatlo ang bibili mo?
Oh. Nagawa.
O, kanin mo na.
Magkano yung price?
O, mag-alis na kayo.
Isang, may singko pa tayo.
May 5 pa tayo.
Oh, ayan.
Tay, may 5 pa tayo. Kaya dito tayo.